Nasa dulo.
Ay, ito.
Mama, baba, ayun o. Ayun o, nasa tabi ng dahon.
Pasisigaw sa bangus.
Itatin, tilto.
Malalaki, Che.
Nakuha ko na, oh. Ito, oh.
Ang dami po, guys, nakuha ni Mama, guys.
<laughs> Guys, magbabalat po tayo ng gabi. Ito po yung nakuha ko nung nagpunta kami sa Tala na gabi, guys. Kaya maliliit siya. Kasi nagtanggal kami ng damo doon. Tapos eto, nakita ko tong mga gabi na to. Ito pa. Hindi ko lang alam, guys, kung malabo tong gabi na to. Ito iba yung kulay, oh. Magsasabaw lang ako, guys, para may mahigop na sabaw yung mga bata. Ano. Ilang pirasong bangus lang tong luluto ko, guys. Hugasan ko na muna tong gabi. At ayan na po, guys, sinalang ko na yung gulay. Kamatis, sibuyas, saka gabi, guys, para lumambot na. Kukuluin lang po natin yan, guys. Siya nga pala, guys, ito yung nabili ko. Bumili lang ako ng kangkong. At ito naman, guys, yung kamyas na nakuha ko. Oh. Kalalaki niya, oh. Hindi ko lalagay ito lahat kasi baka sumobra sa asim. Ayan. Ito na, guys, yung lalagay ko. Hugasan ko lang, guys. Guys, puputulin ko lang sa gitna tong kamyas, guys. Para mas mabilis siyang lumambot. Ayan na, guys. Ito po ang lalagay natin pang-asim. Guys, ilagay ko na po itong kamyas.
Saka yung kangkong, lagay ko na din guys. Pagkatapos, sunod ko na rin tong isda. Sabay-sabay na guys. Lalagay po ako guys ng patis. Lagay po ako ng asin guys. At ayan na po guys, luto na ang ating sinigang na bangus sa kamyas.